Oo.
Itong binabanggit nila na anti-dynasty, na sabi nila ay maaprubahan next month.
Ay, correct. Oo,
Ang galing ng segue ni Senator.
Yan ba ay pwedeng bahagi niyan, no?
oo.
Yung
Ha?
Oo.
immediate na gagawin kung sakaling maaprubahan nga.
Oo. Certified urgent ba yung bill na yan?
Oo. Oo, ang sabi ni Speaker Bojie Dy na tatapusin nila yan ng Disyembre.
Mm.
Ano sabi ng Pangulo? Ano sabi ng Pangulo? Wala.
Ang problema ng ating bansa ay climate change.
Wala.
Oo.
Ayun ang problema. Hindi yung political dynasty.
Oo.
Oo, 'no?
At saka yung global economy.
Oo nga.
Oo.
Oh, ay talaga eh. Masisira yung pangarap ng mga Marcos. Eh. Ginugroom pa naman si Sandro in the future, di ba?
Oo nga, oo nga. Mm.
Pero kung sakaling yan ay gagawin na, dahil speaker yung nagsabi, mapapahiya siya dyan.
Oo.
May real power ba si Speaker?
Di ba? Well, hindi naman niya gagawin yan nang walang konting bendisyon. No? And,
Oo, pero kasi kailangan bantayan, ano ba yung magiging definition ng dynasty, 'di ba?
Yeah.
Ano yung mga exemption, 'di ba?
Yes.
Baka naman yung dynasty na yan applicable lang sa barangay level, gano'n.
Hindi, kaya nga si Chel at saka si Percy at saka si Dada nag-file 2 days
Nag-file.
Yes.
ago ng kanilang version.
Yes.
Mabigat yun sa kanila.
No? Ng kanilang version.
Fourth yata, no? Fourth civil degree.
Oo.
Ah. So ang mangyayari diyan, wala silang choice, 'pag diniscuss nila yung anti-dynasty version ng speaker, kailangan isama yung all the other versions ng anti-dynasty.
Of course, of course. Dahil alam naman natin na malaking factor sa corruption na
Oo.
Yung dynasties.
pinag-uusapan natin ay link sa dynasty.
So sa palagay mo nagkakaroon ba dito ng window of opportunity talaga na lulusot ang isang anti-dynasty law?
Oh, dahil pag may crisis, may opportunity eh.
Correct.
Halimbawa, sa ngayon, ang kinakaharap nila ay survival. Hindi pwedeng patsi-patsi lang.
Oo. Oo.
Hindi pwedeng small fry, small fry lang.
Oo.
Hindi rin pwedeng magpapakulong lang. Kailangan nga, meron kang i-offer na reforms.
Oo. Significant change, yeah, correct, oo.
At short of charter change, anti-dynasty is important.
Oo.
No?
Yes, oo.
Yun yung, maliban pa doon sa ibang mga reforms na gusto mo.
Oo, mm.
No?
Pero dapat matindi yung public pressure dito kasi baka gamitin na yan deodorant na yan para to tide things over.
Yes, exactly.
Pero wala kang makikita resulta.
Yeah.
Oo.
Kasi merong panibagong distraction next year, eh, sigurado yan.
Pwedeng magandang pwedeng magandang title lang, pero yung laman talaga ay hindi naman sinserong anti-dynasty law.
Hindi, kaya nga yung mga tama, tama. The devil is in the details, di ba?
Correct.
So, pero ayun nga, may mga iba't ibang pressure.
When the devil is in Congress.
<laughs> Yung ibang grupo na magsisimula mag-rally sa Lunes, di ba?
Mm.
Meron din silang gustong pressure.
Oo.
Ah, meron ba?
No? <laughs> Oo.
Akala ko against corruption na yan.
For a different set of objectives, di ba?
Oo, correct,
Ah.
Either installation ni Sara or a reset through a revolutionary government.
oo. Oo, pero ano, I'm very impressed with their bargaining skills, itong grupo na ano, 'di ba?
Wala tayo diyan.
Meron bang bargain na nangyari?
Wala tayong laban diyan, no?
Oo. Oo, oo.
Pero sa 2023 at saka sa 30, yung iba naman na mga grupo ang magbibigay din ng pressure.
Ang oo. Mm.
Ang kaibahan, unlike September 21, nationwide na yan.
Oo.
At saka yung buong simbahan ay tutulong dito sa effort na ito.
Oo. So sa palagay mo ba successful ang Marcos administration sa pagmamasahe ng nararamdaman ng
Hindi.
Hindi.
mga tao?
Hindi pa. Dahil Where's the beef? Parang gano'n, where's the beef?
Mm, mm, oo.
No? Yun yung problema nila.
Oo.
Hindi to pwedeng rhetorics lang.
Correct.
Hindi to pwedeng performative politics lang.
Oo.
Diba? Kailangan may substance. At bahagi ng substance ay yung makukulong, pero hindi rin sapat yun.
Mm. Mm.
Kailangan meron kang ibibigay na tinutumbok mo yung ugat ng corruption.
Conviction.
Hindi lang yung kanyang surface na nakikita ng mga pangyayari.
Mm. Oo. Sa lahat ng mga na-identify na makukulong, sino favorite mong makulong? Na gusto mong makitang makulong?
Well, sa akin, yung nasa third sa ranking ay yung Senate President.
Sabihin mo! Sino? Sino? <chuckles> Ako din, gusto ko siya.
Oo, di ba?
Favorite ko siya. Ay, hindi.
Oo. So, hindi siya small fish.
Ako parang iba favorite ko.
Yung dating Senate President.
Oo, hindi siya small fish.
Oo. Oo.
Dahil sa succession, siya yung number 3.
Oo. Tsaka parang feeling ko, ang dami ng mga evidence at tsaka case na pwedeng i-build kay Chiz Escudero.
No? After the Vice President. Yes, Omnibus Election Code, pati nga SALN eh.
Diba? Mm, correct.
No? Pero mo, di ba?
Lifestyle, hidden wealth, diba?
O, ang dami pwedeng i-equal sa kanya.
Oo, oo.
Maliban pa sa
Alam ko maraming tumataas ang kilay dito sa pinag-uusapan natin, lalo sa mga supporters si Senator Chiz. Pero mas gusto ko makita yung kasong isasampa sa kanya kaugnay dun sa tinanggap niya di umano na komisyon.
Correct.
Di ba? Bukod pa ron kay Lubiano.
Oo.
yung 20%.
Oo.
Oo, oo,
Isang project lang yun.
Oo. Yung sinabi
oo.
Hindi pa pinag-usapan yung insertions niya na 142 billion.
ni... Oo.
Mm.
Iba pa yon.
Curious din ako rin sa iba pang hindi kinakanta ni Usec Bernardo. Kasi tulad binabanggit niyo before, bakit wala siyang binabanggit tungkol kay Jinggoy Estrada?
Mm. At saka bakit iilang tao lang?
Pasensya na po, nakatira ako sa kuweba.
Diba?
Oo.
Bakit iilang tao lang?
Kaya wala siyang binabanggit tungkol kay Jinggoy.
No?
Akala ko nakatira ka sa Sorsogon. Dahil parang marami pa ron.
Manila tsaka San Juan.
Oo.
Oo.
Doon ako nakatira.
Oo. Bicol area, diba? Palawan, meron din daw eh. Mm.
Kaya interesting tong next 2 months.
Yeah, pero
Oo.
Hindi lang dahil parating ang Pasko at New Year. Dahil parang kwanto eh, magkakaroon ng confluence of events. Either favorable sa gobyerno or medyo isasandal sila sa pader.
Mm. Eh, si Romualdez, nasaan sa picture? Palagay mo ba the administration can get away with putting some of the senators in jail pero libre? Takas si Romualdez.
Ang
malabo yata.
malabo yan hanggang wala si Zaldy Co.
Oo.
Oh, yun yung kanyang firewall. So, sabi ni Imee Marcos ay iimbitahan daw si Zaldy Co dito sa hearing bukas.
Mm. Yeah. Oo.
I doubt it.
Oo. Na magpapakita, no?
I doubt it. Oo.
So it's either si Zaldy Co yung madidiin or pag magpakita si Zaldy Co para magdiin kay Romualdez.
Which I doubt.
Oo eh. Ako din eh.
Which I doubt. I'm very unlikely.
Pero parang I agree na crucial si Zaldy Co, no? Pero hindi ba magaling mag-imbestiga o bumusisi yung mga ahensya natin para hindi makahanap ng isang possible link between Martin Romualdez.
Nakakailang kuweba ka na?
Wag mong kakalimutan na si Martin Romualdez na-hone ang expertise niya sa hidden wealth nung panahon pa ni Marcos Sr.
<laughs> Ha? Daming kuweba. <laughs> Dami mong kuweba.
Ang hirap kasi tanggapin. Ito, binabanggit na rin naman ng ombudsman to, no?
<laughs>
Pwede ba naman yung APRO chair mo, nag-i-insert ng billion-billion, ikaw wala kang alam.
Oo. So it's either tanga ka lang or tanga ka lang, gano'n.
O bobo. Pero hindi siya tanga o bobo dahil napakatalinong tao niyan, di ba?
Oo. Exactly, exactly.
Ang galing mag-English yan.
Pero yung closest kasi, aside kay Zaldy Co, yung closest na mapalapit siya sa isang kaso ay si Guteza, no? Na medyo nakawala doon sa kanyang mga handlers, <laughs> no?
Correct.
At sabi ni Imee, kung totoo yun, ay
Oo.
Magbabacktrack.
mukhang nagbabaliktad na ng testimony, no? Kaya hindi ko alam kung anong yung batting average ni Imee eh, in terms of
Speaking of Guteza, medyo sa kasaysayan natin ng mga whistleblowers, ito lang naman yung gut feel ko, no? Pwede kasi si Guteza, meron siya binabanggit na totoo, pero hinaluan din na hindi totoo to the point na magiging absurd siya.
Correct.
Tapos masisira yung credibility na yung kwento laban dito kay Martin Romualdez. In the end, pwede nakatulong siya ron sa speaker.
Correct.
Di ba?
So, ang sinasabi mo, merong double reverse trap na nangyari.
Yeah.
Yun yata yung ginagamit nilang term sa ano nila, sa
<laughs>
Oo, oo.
special ops nila, di ba? Wala kasi tayong alam sa ganyan.
Tsaka napakahina ng ano, eh, napakahina ng system natin sa whistleblowers, 'di ba? Most of the time kapag may whistleblower ka nga, yung whistleblower yung nakukulong eh. So kung whistleblower ka sa Pilipinas, magiging strategic ka din sa pagde-decide mo kung
Oo.
Oo.
'di ba sa oo.
Dahil baka ikaw yung makulong.
Baka isa yun sa sorpresa sa hearing bukas.
Oo.
Baka may isang whistleblower or several na willing magsole ng billions.
Si speaker daw eh. <laughs>
Ha?
Di ba yun naman ang uso ngayon, yung presidente nga whistleblower eh.
Ibig sabihin, ganun lang. Ganun kadali, di ba?
No?
Ikaw ba, kaya mo yun? Magsuko ng isa, 2 billion?
Unang-una, hindi ko kaya magnakaw.
<laughs> Oo.
Lalo yung bilyon.
Oo, oo.
Kaya hindi na ako abot sa punto ng pagsasole.
Magsosole. Oo. Hindi, hypothetical.
Although, ang galing ng ibang, ito hypothetical din, no?
<laughs>
Ito, pinag-usapan natin kanina hypothetically, no?
Oo, oo.
Ikaw magnanakaw ka, nagnakaw ka ng bilyong piso, pag mag-i-import ka ng mga sasakyan, di ba dapat babayaran mo na yun? Kasi ba dadayain mo pa importation nun? Eh, binanakaw mo na ngayon pambabayad mo.
Impunity nga eh, di ba?
Eh, gusto mo kasi i-moderate yung greed.
Wala eh.
Ah, sorry.
Ah, bottomless yung greed.
Yun yung essence ng greed eh.
Kuweba number 2.
<laughs>
Ah,
Okay.
Yun yung essence ng greed.
<laughs> it's limitless.
Di ba? Oo.
Oo. Kita mo yung mga Marcoses, di ba?
Yun yung nagiging reason mo for being.
Oo.
No? Ikaw kasi dahil wala ka namang naranasang kayamanan.
Sila na nga yung may hidden wealth.
Kaya ganyan ka mag-isip. No?
Pero kung ako yung ano, kung ako naman yung merong estate tax na hindi binabayaran, babayaran ko na yun para mas mataas yung credibility ko dito sa pinangungunahan kong issue laban sa corruption.
Oo. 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 Feeling niya kasi he can get away with it eh. The fact na, well, siya nga yung presidente ng bansa, tapos feeling niya siya yung whistleblower, di ba?
Sino ba sabi, no? What are we in power for?
Di ba?
Tsaka nakalimutan ko na yun eh.
Ha?
It's so ancient history eh.
Ano yun?
It's so my parents eh.
Oo.
Iba na ako eh.
Oo.
No? Kaya ibang concern ko.
Anti-corruption na siya, pro ano, diba?
Ibang concern ko.
Environment, ganyan. Kaya nga ang daming mining concession ng ano.
Ito lang.
Kaya nagbabaha dahil sa environment eh, dahil sa climate change.
Oo, diba?
Teka lang.
Oo.
Again, dito sa ganitong discussion, time out muna mga DDS ha. Kasi itong mga discussion about Marcos, ano lang to. Baka sabihin nyo, o kita nyo, yung dapat palitan yung presidente.
Pero kasi yung <laughs>
Huwag niyong gagamitin itong discussion namin para nang pabagsakin yung pamahalaan.
Oo.
No? Ang hinahanap namin dito, accountability.
Mm. Oo.
So huwag niyong sabihin na malinis yung gusto iluklok.
Hindi pa natin nakakalimutan na hindi pa rin natin nade-demand yung accountability kay Sara, na pwede mo rin i-blame sa presidente sa
Oo.
Yung accountability, hindi yan usapin lang ng isa, dalawa, tatlong gobyerno.
pagiging malabnaw. Correct.
Yung lahat ng may ganyang klaseng ginawa na corruption, na impunity, ay dapat magbayad.
Correct. Oo. And hindi mo masasabing nakakuha ka ng accountability if we keep on putting them back in power eh.
Correct. Oh.
Diba? So yung ultimate test na kung nagkaroon ng accountability, eh, kung matanggal mo sila dun sa posisyon ng power na kung saan dun sila nakakapagnakaw.
Yeah.
And you make the system difficult for the likes of them to regain power.
And as far as we're concerned, itong anti-corruption na ito na lumalawak, itong anti-impunity na ito na lumalalim, no?
Mm. Mm.
Itong anti-dynasty na ito na nagkakaroon ng kaunting ilaw at the end of the tunnel, ay ito yung iha-harness natin, huwag kalimutan, papunta sa 2028.
Oo. Oo. Mm. Correct.
So, ibig sabihin, itong labanan na ito ay hindi lang ngayon. Ito ay papunta ron, di ba?
Mas optimistic ako ngayon eh. Kasi with climate change, ang dami-daming bagyo na talagang mararanasan natin every year. At yung bagyo na yan yung magre-remind sa atin kung ano ba talaga yung consequences of corruption. Kasi nung halimbawa, pork barrel, galit na galit tayo nun. But it's really just about billions of pesos na binulsa. Pero ngayon, yung billions, trillions of pesos na binubulsa, may namamatay na tao na eh.
Ramdam mo yung direktang impact ng corruption.
Diba? Kita mo na eh.
Halimbawa, itong pinaka-konkretong bagyo na tumama sa Cebu, yung Tino,
Oo, oo.
Sino?
no? Tumama rin yan sa Vietnam.
Mm.
Same na bagyo, mas malakas pa dahil 195 kilometers per hour.
Less yung casualty.
Yung sa atin na tumama, 165.
Oo. Oo.
Ang namatay sa kanila ay 5.
Correct.
Ang namatay sa atin ay 240.
Kaya nga eh.
At tumataas pa. Kaya kitang-kita mo eh, yung kaibahan, di ba?
Oo. And yan,
Parehas na bagyo, mas malakas pa nga ang tumama sa kanila, pero medyo na protektahan nila yung kanilang mamamayan ng mas maayos na infrastructure.
correct. So yan, hindi yan kasalanan ng bagyo.
Hindi yan kasalanan ng climate change, no?
Kasalanan, failure of governance yan. Diba?
Tsaka idikit ko na rin, paalala to sa mga political dynasties na nagro-rule sa mga lugar ninyo. Lalo yung mga political dynasties na nagbakasyon, nagpunta sa ibang bansa, habang bumabagyo.
Oh, grabe, nakakahiya. No?
Pero chill lang tayo. Okay. Chill lang, chill.
So, parang feeling ko mas optimistic na makakapag-demand tayo ng accountability kasi wala tong takas eh. Tuwing uulan, tuwing babaha, tuwing babagyo, nire-remind tayo ng kapalpakan ng gobyerno.
Dati kasi pag nangyayari yan, parang Okay.
Diba?
Oo.
Fact of life.
Di ba?
Oo.
Ngayon, talagang makikita mo sa social media yung intensity ng outrage. Di ba? At yung pagsakay mo ng bus o jeepney o taxi, pwede mo kausapin yung driver sa lahat ng ito. Alam nila.
Correct. Tapos yung pinaka nakaka-insulto pa kasi doon, in social media, you see their lifestyle.
Alam nila,
Yeah.
Diba? Na fino-flaunt na walang kahiya-hiya yung klase ng buhay ng
Pero tinatanggal lang ngayon nila.
Hindi, tabi.
Tinatanggal na sa Facebook, di ba?
Kaya dapat galingan natin yung pag-screen cap.
Hindi, nandun yung ano, permanent record niya, basta pinost niya. Ito, isipin niyo mabuti, no?
Oo.
Sa dami na namatay sa Cebu. Tapos yung mga nasa lanta nitong sumunod.
At may anim pa na parating
Oo.
Correct.
na bagyo.
Average of 20 bagyo na tayo a year.
Tingnan niyo, magkano yung ginugol natin sa flood control projects na hindi natin nakita? Marami diyang ghost projects, di ba? Isipin mo, inubos yung ganong kalaking pondo natin, binulsa, tapos ang direkta epekto, nasa lanta, marami namatay, maraming kabuhayan na nawala.
Correct. And then, ang malungkot pa doon, sa recovery, ikaw pa yung gagastos eh, sa pagpapagawa ng bahay mo, yung mga sasakyan mong hindi mo na mapapakinabangan.
Hindi ba sobrang panggagago na yan? Yun nga. Ay, reminder ko lang dito sa mga nag-ooperate dito. Itong discussion na ito, lahat dito pananagutin. No? Hindi lang ito issue na pwedeng gamitin laban sa Marcos administration.
Yeah.
Ha? Paano yung mga self-righteous na magrarally next week?
Oo.
Ha?
Di ba magdadasal lang sila?
Paano yun? Oo, di ba? Yung para sa kapayapaan.
Oo. Hindi kasi ginagamit yung issue na ito para itaas naman yung puon nila.
Oo.
Tsaka parang isang administrasyon lang naman yung may kasalanan. Eh, systemic to eh.
Systemic to.
Systemic to.
Oo.
Pero kayo lang magsasabi niyan eh.
No?
Yan ang problema eh. Dito kasi, dito sa ganito,
Saan ka namang bato nagtatago?
Oo, di ba?
dito sa ganitong naratibo kasi, ang biktima na naman ultimately yung ordinaryong Pilipino.
Yeah.
Kasi imbis na na-address yung concern niya na napaka-basic, na napaka-legitimate, nagagamit siya para doon sa power play ng mga higante sa politika.
Yeah.
Again, political dynasties to, no? At ang pinag-uusapan natin dito sa ngasang eh.
Mm.
Pero kahit kausapin nyo yung man on the streets, no? Lahat ngayon concerned eh dito sa nangyayari. Hindi ko pa nakita ito since nung 80s na kahit sinong kausapin mo, medyo may appreciation at may outrage sa nangyayari, no?
Oo. Oo.
Yun yung kaibahan, no?
At saka ano, tao, dati kasi may thinking eh, na kaya mong bilhin yung mga tao sa ayuda. That's reflected by the budget na kaya, okay, tatanggalin natin yung flood control, lilipat natin yan lahat sa ayuda.
Oo.
Pero ang dami ko ng ordinaryong tao na nadinig na nagsabi na hindi ayuda yung kailangan naman ngayon, kung hindi permanent solution sa baha.
Alam mo, naisip ko ano dyan, parang metaphor.
Diba?
Isipin niyo itong mga higanteng political dynasties, mga magnanakaw na ito, kumakain sa malaking mesa. Tapos iitsahan tayo ng konting tinapay, tira-tirang manok, yun yung ayuda.
Mm. Yeah. Yeah.
Happy na kayo ah, talagang
Sasangag.
Oh, yung kinayod, <laughs> yung tutong, di ba?
Kanin lamig.
Oh, kanin lamig.
<laughs>
Hindi, kakainin mo natin kanin lamig. Medyo itsahan ka ng konti. Oh. Happy na kayo, makakalimutan niya yung galit niya, yung gutom niya. Basically, nilalal tayo into complacency.
Ngayon, hindi na obra.
Sana, sana.
Oo. At least, naoobserbahan ko sa kahit saan ako pumunta, iba to.
Kasi destruction of property, death, diba? Yan yung nakikita natin eh.
Kaya nga, ngayon ko na nakakita ng speaker na nagpo-propose ng anti-dynasty law.
Oo.
Ibig sabihin, ganun kalaki yung problema.
Mataas pa expectation mo, Senator Edu?
Hindi nga eh. Kaya, pero nagugulat ako dahil gagawin mo lang yan kung yung sheer survival mo is at stake.
So may ano, desperate move to.
Diba? Oo. Kung hindi mo gagawin yan, if you're not going to change the narrative beyond optics, no? Delikado ka. Not only next week, kundi January next month na yung mga tao ay medyo <laughs> tapos na Pasko, tapos na New Year, ubos na ang pera, at yung ekonomiya na hindi dahil sa global economy ay todong bagsak na.
Correct. Ay, Napaka-optimistic nga nila eh.
Diba?
Ma-achieve pa daw natin yung mga 6.5% target by the end of the year.
Targets.
Eh, sabi kasi nila, okay, masama ang ekonomiya, 4%, inflation, currency.
Oo, diba? Imagine mo kung 4% ngayon, tapos magiging 6.5 sa December. Anong kailangan?
Pero ang sinasabi kasi nila, maganda yung pesa.
No?
Maganda daw ang pesa.
Pesa.
No?
May sagot din lang tayong tanong dito, no? Or comment. Ito maganda yung ano. Maganda yung comment ni Jordan. Sabi niya, napakagaling mo, Christian. Gumagawa na ng paraan ng Pangulo. Kulang pa sa'yo. Opo, totoo lang.
Paki-enumerate nga, ano ba yung mga paraan na ginawa ng Pangulo?
Kulang po talaga. Pero pag talagang binaba, kung gusto mo, para happy tayo lahat, babaan natin yung expectation natin. Gusto mo, maghukay pa tayo, ilagay natin din yung bar of expectation natin.
Pero hindi, to be fair, ano namang nagawa ng Pangulo?
Nagsalita.
Yun na nga.
Hindi, in fairness naman, nag-create ng ICI, di ba? Pero ang problema rito kasi, parang ang babaw-babaw ng ano na, ang liit, ang babaw ng expectation natin.
Oh, tapos? Oh, Even with the ICI, ang nagiging role lang naman kasi ng ICI is recommendatory eh.
Happy na tayo eh, sa ganito. Fact-finding.
'Di ba? Ipapasa pa rin niya sa mga iba't ibang ahensya. So, actually, wala naman siyang added value, but parang optics na, uy, may ginawa yung Pangulo.
Yan yung dapat palitan, sorry, yan yung dapat palitan ng mentality ng mga Pilipino, no? I don't know, baka culturally ganyan talaga yung marami sa ating mga kababayan. Gumawa ng konti yung mga tao nasa gobyerno, happy na tayo. Kasi we've been used to so low standards. Very low standards.
Parang binigyan ka ng lollipop, kahit gutom na gutom ka, akala mo na
Oo. Happy ka na, tapos na-entertain ka naman, di ba?
Yun,
Oo.
Matamis.
Oo. Kaya nga, binibigyan pa ng diabetes.
Alam mo, matamis. Alam mo, matamis na ang buhay.
Ginagawa ka pang obese.
Diba?
Diba?
Oo. Pero halimbawa, itong ICI, Kasama yan dun sa ginawang priority bill together with the anti-dynasty bill. Kung seryoso sila.
Pero ito ba yung priority bill nila?
Yeah, priority bill.
Nila Sen Leila at saka nila Cong Percy.
Yes, ngayon inako na ng speaker. Ginawa na niya Kaya kung madideliver nila yan by December, significant yan.
Yung version niya. Oo.
Kung madideliver nila.
Oo. Yeah.
Parang sabi nila, yun ang sabi nila eh.
By December ha? It's mid-November.
Pinasabi nila, yung ICI daw at saka yung anti-dynasty bill.
Oo.
Imagine mo, practically just a month.
Oo, lahat talaga ha?
Di ba? Madideliver mo. Bibilib ako ng konti.
Ano to? Sorry, nawala ako.
Mm.
Yung ICI na bill na strengthening.
Tsaka anti-dynasty.
Within a month?
Oo. Yun ang sabi nila, na strengthening the ICI.
Oo.
Dahil hindi yan pwedeng long burn eh. Di ba?
Oo, kasi kailangan mo na i-implement ngayon eh.
Kailangan na ngayon yan eh. Kailangan mo yan last month, di ba?
Oo. Oo.
Mag-a-apply ba rin yung kasabihan na position is only as good as the incumbent? Kasi parang napakabait ng head ng ICI eh.
Well,
Yung framework niya in terms of accountability, love eh.
Love.
oo, pero pwede naman nilang palitan yung komposisyon ng ICI. Pwede nilang dagdagan, no?
Based sa papasang batas.
Kung tingin nila ay hindi lang love ang kailangan. Ruthless, decisiveness, no?
Mm.
Ay hindi pwede yung present head niya.
Mm. Mm.
Dahil ang kailangan niya ay pag-ibig.
Oo.
Tsaka weird sa kaya sa binitawan niyang salita eh, parang friend siya rito sa administrasyon na to, Aquino, kay Duterte, kay Marcos.
Yeah.
Kaya napatweet nga ako, sabi ko, and the point is, ano yan? <laughs> Fair?
Pero
Yung ba ibig sabihin nun?
Ah.
Parang hindi yan ang gustong madinig doon sa, parang kumbaga sa ano, crime buster ka, di ba? Pero dito konteksto ng pandarambong, ikaw yung naatasan eh, para
Hindi to,
Hindi, baka
magpakitang gilas eh.
dapat wala ngang kaibig-kaibigan eh.
Yun nga eh.